Ako si Paulo, isang 20 taong gulang na estudyante sa kolehiyo dito sa Maynila. Nag-aaral ako ng kursong Information Technology, at bilang isang estudyante na mula sa probinsya, naranasan kong manirahan sa isang maliit na boarding house malapit sa eskwelahan. Madalas akong mag-overtime sa mga klase, lalo na kapag may mga proyekto at pagsusulit. Kaya naman, naging parte na ng buhay ko ang pag-uwi ng gabi mula sa paaralan. Palagi akong tumatambay sa library pagkatapos ng klase upang mag-aral at maghanda para sa mga darating na exam noong gabing iyon, tila normal lang ang lahat. Dumaan ako sa karaniwang ruta pabalik sa boarding house, isang tahimik na daan na madilim at puno ng mga puno sa gilid. Hindi ko inakala na ang gabing iyon ay magiging pinakanakakatakot na karanasan sa buong buhay ko. Alas 11 na ng gabi nang magdesisyon akong umuwi. Nasa kalagitnaan ng Oktubre, kaya't malamig na ang hangin at tila mas madilim ang paligid dahil sa makapal na ulap na nagtatakip sa buwan. Habang naglalakad ako sa kalsadang iyon, biglang tumigil ang mga aso sa paligid sa pag-iyaw at nagkaroon ako ng kakaibang pakiramdam. Parang may mga matang nakatingin sa akin mula sa dilim. Siguro pagod lang ako, bulong ko sa sarili ko habang binibilisan ang aking hakbang. Ngunit habang papalapit ako sa bahagi ng kalsadang walang ilaw, narinig ko ang isang mahina, ngunit malinaw na ingay, parang kaluskos ng mga dahon. Huminto ako sandali at pinakinggan ang paligid. Wala akong makita o marinig kundi ang tunog ng hangin at kaluskos ng mga puno. Nagsimula akong makaramdam ng takot. Naalala ko ang mga kwento ng mga matatanda tungkol sa mga aswang, mga nilalang na nagkukunwaring tao sa araw at nagiging halimaw sa gabi upang manghuli ng tao. Bagamat hindi ako madaling maniwala sa mga kwentong ito, hindi ko maiwasang mag-isip. Nagpatuloy ako sa paglalakad, ngunit ang kaluskos ay tila sumusunod sa akin. Tumigil ako muli at mabilis na lumingon sa paligid. Sa pagkakataong ito, nakita ko ang isang anino sa gilid ng kalsada. Isa itong mataas na figura na tila naglalakad patungo sa akin. May tao ba diyan? Tanong ko, pilit na ipinapakita ang tapang kahit na ang puso ko ay tila tatakbo na sa takot. Walang sumagot. Tumayo ako ng ilang segundo, inaasahang marinig ang anumang tunog o makita ang anumang kilos mula sa figura. Ngunit nanatiling tahimik ang paligid. Nagpatuloy akong maglakad, ngunit mas mabilis na ngayon. Nararamdaman ko ang malamig na pawis na dumadaloy sa aking likod. Nang biglang nagkaroon ng malakas na pagaspas ng mga pakpak sa itaas ko. Tumingin ako pataas at nakita ang isang malaking itim na ibon na mabilis na lumipad papunta sa dilim.
Napahinto ako at napalunok ng malalim. Ang pakiramdam ng takot ay lalo pang lumalim. Pagkarating ko sa isang kanto, nakita ko ang isang matandang babae na nakatayo sa ilalim ng ilaw ng poste. Ang kanyang mga mata ay tila naglalagablab sa ilalim ng kanyang hood, at ang kanyang ngiti ay tila may laman. "Huwag kang mag-alala, iho," sabi niya ng may malamig na boses. "Ang gabi ay puno ng mga lihim." Hindi ako kumibo at dumaan na lang sa kanya, pero ang kanyang boses ay tila sumunod sa akin, umaalingawngaw sa aking isipan. "Mag-ingat ka sa mga aswang," dagdag niya bago ako tuluyang makalayo. Hindi ko alam kung bakit, pero ang aking mga balahibo ay tumayo. Pakiramdam ko ay nasa gitna ako ng isang masamang panaginip. Habang papalapit na ako sa aking boarding house, naramdaman kong may sumusunod pa rin sa akin. Nang bigla, ang isang mabangis na sigaw ang pumuno sa hangin. Tumingin ako sa paligid, ngunit wala akong makita. Ang mga kaluskos ay nagpatuloy, at pakiramdam ko ay may mga matang nagmamasid sa akin sa dilim. Sa wakas, narating ko ang pintuan ng boarding house. Agad kong sinarado ang pintuan at nilock. Huminga ako ng malalim at tinanong ang sarili kung totoo ba ang lahat ng nangyari. Dumiretso ako sa aking kwarto at sinarado ang ilaw. Ngunit habang nakahiga ako sa kama, naririnig ko pa rin ang mga kaluskos mula sa labas. Ang mga alaala ng gabing iyon ay hindi maalis sa aking isipan. Kinabukasan, ikinuwento ko sa aking mga kaklase ang mga nangyari. Ang ilan sa kanila ay nagsabing maaaring guni-guni ko lang ang lahat, dala ng pagod at puyat. Pero si Ana, isang kaklase ko na may lahing Visayan, ay nagsabi na totoo ang mga aswang. Marami ng kwento ang kumalat tungkol sa mga aswang na nagkukubli sa mga madidilim na lugar. Lalo na sa mga rural na lugar, ngunit may mga ulat din sa mga syudad, sabi niya. Hindi ko alam kung maniniwala ako, pero ang mga narinig ko noong gabing iyon ay parang totoong-totoo. Ang pakiramdam na may mga matang nagmamasid sa akin ay hindi ko makalimutan. Lumipas ang mga araw, pero ang takot ay nanatili sa akin. Lumipas ang ilang linggo at halos makalimutan ko na ang insidente. Ngunit isang gabi, habang pauwi ako mula sa isang project meeting, napansin ko ang matandang babaeng nakita ko dati. Nakaupo siya sa tabi ng kalsada, tila may hinihintay. Nang makita niya ako, ngumiti siya ng kakaiba. "Hindi mo ba natutunan ang leksyon mo, iho?" tanong niya sa akin. "Ang gabi ay hindi ligtas para sa mga kagaya mo." Tumayo ang aking mga balahibo. Pakiramdam ko ay para akong nagyelo sa aking kinatatayuan. Biglang bumalik ang takot na naramdaman ko noong nakaraang beses. Tumakbo ako palayo at hindi na lumingon pa. Pagkarating ko sa boarding house, muli kong sinarado ang pintuan ng mahigpit. Nang gabing iyon, hindi ako makatulog.
Ang mga mata ng matandang babae, ang kanyang ngiti, at ang kakaibang boses niya ay nag-umapaw sa aking isipan. Alam kong may hindi tama. Sinubukan kong ipaliwanag ang lahat sa aking sarili bilang bahagi lamang ng aking imahinasyon, pero hindi ako mapalagay. Nang sumunod na araw, nagpasya akong lumipat ng boarding house na mas malapit sa eskwelahan. Ayokong maranasan muli ang takot na yon. Bagamat hindi ko napatunayan na totoo ang mga aswang, ang karanasang iyon ay nagbukas ng aking isipan sa posibilidad na may mga bagay na hindi natin lubusang nauunawaan. Ang mundo ay puno ng mga misteryo at mga kwentong kababalaghan. Hindi man natin ito nakikita araw-araw, hindi natin masasabi kung ano ang totoo at ano ang guni-guni. Sa ngayon, tinatanggap ko na ang lahat ng nangyari bilang isang bahagi ng mga karanasan na magpapalakas sa akin. Hindi ko man alam kung totoo nga ang mga aswang, pero alam ko na ang gabi ay puno ng mga lihim na hindi natin lubos na mauunawaan. At sa bawat hakbang ko pauwi, lagi kong iniisip ang mga salitang sinabi ng matandang babae, ang gabi ay hindi ligtas para sa mga kagaya mo. Ang kwento ko ay maaaring tunog kathang isip lamang, ngunit sa tuwing bumabalik ang alaala ng gabing iyon, bumabalik din ang pakiramdam ng takot at pangamba. Isa itong paalala na may mga bagay na hindi natin kayang ipaliwanag at ang mundo ay puno ng mga lihim na mas mabuting iwan na lang nating hindi nabubunyag. At sa tuwing dumadaan ako sa mga madidilim na kalsada, palagi kong iniisip na baka ang mga anino sa dilim ay hindi lang basta anino, kundi mga matang nagmamasid, naghihintay ng tamang pagkakataon upang magpakita ng kanilang tunay na anyo. Hindi nagtagal matapos akong lumipat ng boarding house, nakaramdam ako ng konting ginhawa. Ngunit ang takot na dulot ng mga karanasang iyon ay nananatili pa rin. Minsan, sa kalagitnaan ng gabi, nagigising ako na pakiramdam ko ay may nakatingin sa akin mula sa dilim. Hindi ko maiwasang tingnan ang paligid, hinahanap ang anino ng matandang babae o ang anyo ng isang aswang. Kahit na ang lugar na tinitirhan ko ngayon ay mas maliwanag at mas matao, hindi maalis sa aking isip ang posibilidad na ang mga nilalang na iyon ay nandyan lamang, naghihintay ng tamang pagkakataon. Isang gabi, habang nag-aaral ako para sa aking midterms, narinig ko ang pagaspas ng mga pakpak mula sa labas ng aking bintana. Nasa ikalawang palapag ako ng dormitoryo, at imposible para sa isang normal na ibon na makarating sa aking bintana. Nang sumilip ako, wala akong nakita. Ngunit narinig ko ang mga kaluskos sa ibaba, sa kalsada. Muli kong naalala ang malalaking ibon at ang matandang babae. Bumalik sa akin ang takot at kaba na parang isang malamig na kamay na humahawak sa aking puso. Kinabukasan, nagtanong-tanong ako sa mga kaklase at kakilala ko kung may nakakaranas din ba ng kakaibang mga pangyayari sa lugar na iyon. Ayon sa ilan, may mga naririnig silang kwento ng mga kakaibang ingay at anino sa paligid. May ilan na nagsasabing minsan ay may mga tao silang nakikitang naglalakad sa kalagitnaan ng gabi, ngunit bigla na lang nawawala.
May mga nagsabi rin na nakakakita sila ng malalaking ibon na may pulang mata. Nagsimula akong mag-usisa at magtanong-tanong sa mga matatanda sa aming lugar. Ayon sa isang matandang babae na may tindahan malapit sa aming boarding house, marami na raw kwento tungkol sa mga aswang sa lugar na yon. Sinasabi nilang ang mga aswang ay nagpapanggap na normal na tao sa araw, ngunit nagiging halimaw sa gabi upang manghuli ng biktima. Huwag kang masyadong naglalakad ng mag-isa sa gabi, paalala niya sa akin. May mga bagay na mas mabuting hindi natin nakikita. Sa paglipas ng mga araw, tinanggap ko na lang ang katotohanan na ang mga kwentong ito ay parte ng kultura at paniniwala ng mga tao sa ating bansa. Hindi ko man masiguro kung totoo ang mga aswang, pero ang karanasan kong iyon ay nagbigay sa akin ng aral na may mga bagay sa mundo na hindi natin lubusang nauunawaan at mas mabuti na maging mapagmatyag at maingat. Sa bawat gabing ako'y naglalakad pauwi, lagi kong sinisigurado na hindi ako nag-iisa at nasa liwanag ako. Tinanggap ko na rin na ang takot ay parte ng buhay ng tao, at ito'y nagbibigay sa atin ng pagkakataong maging mas maingat at responsable. Ang mga kwentong kababalaghan ay hindi lamang para takutin tayo, kundi para paalalahanan tayo na may mga puwersa sa mundo na hindi natin lubos na nauunawaan. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin makalimutan ang gabing iyon. Ang mga mata ng matandang babae, ang sigaw sa dilim, at ang mga kaluskos na tila sumusunod sa akin, ay parang laging nariyan, nakabaon sa aking alaala. Minsan, sa kalagitnaan ng gabi, nagigising pa rin ako at pinakikinggan ang katahimikan, naghahanap ng anumang kakaibang tunog o ingay. Ang kwento kong ito ay isang paalala na sa bawat sulok ng mundo, may mga kwento ng kababalaghan at misteryo na nagtatago sa dilim. Ang mga ito ay maaaring mga kwentong kutsero lamang, ngunit para sa mga nakaranas nito, ang mga takot at pangamba ay totoong-totoo. Ang mundo ay puno ng mga lihim, at ang gabi ay may dala-dalang mga hiwaga na minsan ay mas mabuting hindi na lang natin subukang unawain.